Reveal!
What's up, Madlang people? I am Yumi, 19, ang hopeless romantic ng Quezon City!
Oh. Bago ang ano pa bang katanungan at pick-up line, Yumi, gusto mo pang ituloy ito?
Cutie.
<laughs> Bakit?
Wait lang po, pag-iisipan ko.
Bakit?
<laughs>
Ay, nakakatawa din si Yumi.
Kasi, oh,
Yes, may kulit din si Yumi.
Makulit.
Bakit hopeless romantic ang tawag mo sa self mo?
yes.
Lagi po akong bigo sa pag-ibig.
Ay, nakailang boyfriend ka na ba?
Oo.
Isa lang po, pero may mga naka-MU po ako. Hindi lang po siya natutuloy kasi lahat po sa una lang magaling.
Ah!
Ay!
Tapos pinapakita ang tunay na kulay.
Sa una lang magaling.
Yes po.
Hmm.
Ay. Kaya pala.
Bakit sa una lang magaling?
Siguro po, hindi nila nahanap yung gusto talaga nila sa akin. Yung iba po kasi, parang nagkakagusto lang po sa akin dahil sa itsura ko po. Yung ganun. Ganda lang.
Ah, ganda nito, no?
Ganda pa. Yumi?
Yumi po, Mayumi.
Mayumi.
Ah, Mayumi.
Hindi,
Gandang pangalan,
Mayumi, short.
Marumi, Marumi, ganun.
ano?
Uy!
Sabi ni Ellie Lassie, oy, ako yun.
Mayumi.
<laughs> Ikaw naman, di naman laging ikaw. Minsan kami din. <laughs> Si Yumi. Taga saan ka, girl?
Quezon City po. Diyan lang.
Oh.
Diyan lang.
Nag-aaral ka pa?
Nag-stop po ako ng school year in 2023-2024, pero mag-enroll na po ako this year po. School year.
Anong year?
First year po.
First year.
College na.
Opo.
Anong course?
Nung una ko pong course, tourism po, pero ngayon magna-nursing po ako.
Oh. Yun ang course ni ano dati ni Lassie.
Wow, tagal yun. Bakit ano?
Tirisin. Tirisin.
<laughs> Tourism yun!
Ah, kala ko tirisin.
Pimple yon.
Bawal tirisin. Mamaga. <laughs>
Pag mo inaano yung nanay ni Malc, nakita ko yung reaction ni Malc, gumanon siya eh.
Love you, Mama Ga. <laughs> Hindi, masaya si Mama Ga.
Huwag natin kakalimutan, nanay niya pa rin yun.
Masaya.
Mahaba ang bias ito, mukhang aabutin tayo, no?
Tsaka laki lang kamao.
Oo, pati na ang kamay mo.
Oh.
Laki, ah. Sampalin mo nga to. <laughs> Okay. So, Yumi, anong pick-up line mo para kay Malc?
Malc, may MMDA ba dito?
Bakit?
Hala! Nagbanggaan! Ang puso nating dalawa.
Ah,
Ay, Maria.
Sheesh!
Maria.
gusto mo yan, ah.
Oh, <laughs> nagbanggaan ah.
Sige. Gusto mo to.
Oh.
Naghanap ng MMDA eh.
Tsaka totoong kinikilig.
Oo. Pinangunahan ka namin.
Oh.
At tinanong kita ulit.
<laughs>
Oo.
Gusto mo to, ha?
Tumata. Ah.
Malakas ang kilig.
Sige. Kinilig ka ba, Malc? Nang banggaan daw ang puso niya.
Nakteteng, di ba? <laughs> Sabi naman Kapampangan. Oh, ano? Masaya yon? Happy?
Okay naman po.
Oh, tas waped, waped.
Okay naman.
<laughs> Masaya naman siya.
Thank you.
Imagine mo lang, sa palagay mo, anong itsura niya? Mahaba ba buhok niya? Matangkad siya? Maputi siya? Kayumanggi? Sa boses niya.
Tingin ko po ano. Maganda po kasi maganda po yung boses tsaka pick-up line po eh.
So, sa palagay mo, anong itsura niya?
Ay.
Maganda.
Maganda. Yung ganyan din itsura pero long hair. Ganyan. <laughs> Nakita mo yung itsura mo kung long hair?
Ito, sa likod ko.
Ay, sa likod ko. <laughs> Kumaka eto ka naman sa nanay mo. Eto, sa likod ko. Grabe, maga, oh.
Mamaga! Magaw, ikaw daw.
Oo. Okay. Alam mo kung anong tawag ni Mama Ga sa mga anak niya?
Ano?
Ano?
Naknak. <laughs>
Sakto dalawa sila dito.
Ew!
Ang anak ni Mama Ga ay si Naknak.
Tinaknak.
<laughs> Yung bunso pangalan Langgib.